Iduso ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang pagpasaka og kaso sa mga politiko o personahe sa politiko sa probinsya nga nalambigit sa numalya sa Assistance to Individuals in Crisis Situation kung AX Distribution nga programa sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Gibutyag ni Hubahib nga daghan ang midangup sa iyang opisina o mereklamong gikibhangan ang ilang nadawat ng ayuda o wala masunod kung unsa ang nakalatid nga katidad sa ilang gipirmahan nga papel atol sa distribution. Ang nahitabo nga uh, kaning uh, complaint nato karon na aning uh, dakong anomali sa distribution sa AX nga AX program sa DSWD. Uh, dili lang uh, lungsod sa Asunsyon dili, entire Davao del Norte. Uh, kaning mga beneficiary nga nagperma o nagdawat sa kantidad niya pesos, o nga 5,000 pesos kunya usa sila maka sa binyo gidala siya sa gidala na pud sila sa usak kwarto para kuhaon ang kantidad 4000 pesos so 1000 lang ilang madawat O kaning uh, education uh, support uh, program nga para sa mga bata nga nag-eskwela nga nagdawat o nagperma sila sa kantidad nga 10,000 pesos nga ila na yung nadawat ang 10,000 pesos so usa sila nga maka sa binyo na apoy isa ka kwarto nga dito na pud sila dalahon din kuhaon ang 9,000 pesos so 1,000 pesos lang in town ang madala sa usa estudyante na apoy uh, nagcomplain nga through JIP uh, GIP program nga wala na sila wala sila gi trabaho duli ni siya wala sila gi trabaho pero gilista lang pangalan so pag uh, kuha nila dito sa money remittance pareha sa Palawan or sa Western Union so ang kwarta nga kandidat nga ilang gi withdraw gikuha kini o gi bilinan lang sila o oh, kantidad 3,000 pesos. Wala na nga ang mga politiko o ilang mga personahe na pasakahan o kaso. Uh, kasalang bayan nga budget nga kantidad o oh, 10,000 pesos so human nilag perma gidawat nila ang 10,000 pero gibawi ang 7,000 pesos. So daghan kayo ang uh, nag-complain o oh, na apoy nag nga within sa uh, barangay eleksyon uh, period o ang kwarta gipang apod apod nga ilang gipang kulikta katong gibawas nila sa mga beneficiary uh, na apoy nag nga nakita gin nila nga gibahin-bahin sa mga kandidato. So, kining tanan uh, dili na ito ni Palampason kay kaning ilang gihimo kwarta man sa national government. Kaning kwarta nga apod apod nila agig ayuda through AX program or Duli tupad program. Naghimo na og profiling ug nasumiti na sa Senado ang reklamo. Suportado sab sa mga senador ang pagtuki sa numalya sa AX distribution sa Davao del Norte. Sama nila senador Ronald Bato de la Rosa, Joel Villanueva, Coco Pimentel, Risa Hontiveros ug senador Christopher Bongo nag-submit na ta sa tanang ebidensya o ongoing pa po ang uh, pag-accept uh, nato sa tanan nga uh, katong mga naargabyado nga benefic mga beneficiary o ang atong paningkamot aning marifund ang kulang na kwarta katong gikuha aning maong mga politiko o tao sa politiko kaning tanan nga beneficiary nga nahimong biktima ang atong gusto nga may tabo nga maripanyud sila sa kwarta nga ilahang gipirmahan nga wala nila madawat. Buot sa gobernador nga patas ang paghatag sa mga cash assistance ngadto sa mga benepisyaryo sa mga programa sa gobyerno. Busa disidido siya nga mopasaka og kaso sa mga nalambigit sa anomalya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region, stay safe.